Me refiero a la marihuana medicinal.
Oiga, yo no uso drogas.
Pero, Homero, no puedes dejar que una mala experiencia te aleje de las drogas.
¿Pero qué? ¿La marihuana o mota no es ilegal?
Solo para aquellos que la disfrutan. Además, te proporcionamos una pipa autorizada.
Oh. Giukal, giubo akong ganja, gitumar, gisugal akong tsansa, gisungag, gisulat, gidungag, giluwat, kinakusgan nga kumpiyansa. Pwede lain nalay labda, wa ka mataranta, wala na ko'y maingon, balihon, paingon sa ingon nga bratatatatatat lain kung hain, asa ta maabot aning hangin, grabeg paigot, makawag singot, nya og mahigot, aw kain. Wala ba ka amgo, unsa pay dugang bahin sa naangin, gusto ka og crack do, sakto sukmagon kuning samin, ampo ama namin. Burakan dayog pinaingon ani, nangugat ning uban sa kalake, giuwan nagbuwan bago lang nagtuwang, pero pero wa gihapon kay naani, sakto ba kahang magpalabi, basin niya ang bitang ako ang malami, tugkan kag hubag manubag pajugas mga giila nga hari, tali na nako siya daan, gamit di na nako kailangan, sangit mga tricks nga galawan, check magulangan, hate sa kalaban dili makuwangan, saksi ang mga naguna, bagsik ni ugnay sa kuna, tagpi ang sami nasamid pagkalit kay ni spit kog uga mokuya pa baka ugani madagit sa atik nga bahid gikan pa sa ngabil niya gidada mudapig gihapon sa hangin gipalid mga pasumangil di lang kaisa wala ko'y lain gusto nga ibangil kundi akong bahin nga mapasara gamit na lang sa gamit kay para magamit ang gamit sa pampaguba lutas na sa agianan kundi puros na lang kapalo wa nay sakto nga batayan kung ikaw mismo wala kabaho dunay mata sa layo makamatay nagsayo igsikit mo hirit unsa nang giipit di mong ginalikit padulong man na mo abo. Ang alimpatakan gi hubsan og kaalam dili manunta ko gusto manghasol na sa ginikanan. Usay usan dala nimong halad, luha nakiusap nga nino di masaag. Duda nabitaw ko daan di matuman mga sad kay imong gilakaran sa siyam niyang buwan. Inahan mo'y nituwang pangutana kay asa ko nagkuwang girl. Wa ko nagilaylo, ti man ni akong pangalan nga Shydo. Panamini og mabag-o, puno sa I Q, dungog sa radyo, mga tingog nga ako ang gipampanso, mamatay nga nay ranggo, kinsa imo santo ug naa kasto nga nya malimot sa gisag-o, klaro na salida, kansi na sambida, makigtigi ba para makita og si kinsay palaban nga dagag iya, kayang matud sa uban ug kundi kasugalan isara kasukdanan sa kandila, sakto bang gidiga, di katingog ni Mundila, sumbong aron dunggon sa balita.
Dili na malalis ang kasan busa na pa ko'y tunanan hila ba nang ako ang tiyan wala sa rason para di na mo tikang sukol bisan og simpulan ingani ragod kang piktusan ilabi na sa mga igihan sugdi og salom aron ka mahimutang kung ako na pod amo apod apod makapawag sabog nahugmasod sa dapog ay pasagad sabod nagkalawod nakog magkahabog pa jud gisukod mga labing kusog pampasabot sa hawod nga igabot tungod na paysunod mo kob sa patakag tukob karon na makatog kay dili ta mulungan hangtod mabukog.